So dito sa Sault Ste. Marie, magandang lugar, tahimik, less traffic.
Sa Sault Ste. Marie, papunta sa napabalitaang Pinoy, Filipino store here in Sault Ste. Marie na nagbukas para sa ating mga kababayan. My name is Ronald Alan Tulam, your daily vlogger in Toronto, Ontario. Samahan niyo ako sa Tindahan ng Bayan na lagi daw maasahan ni Carl. Let's go. Ayun, nandito tayo ngayon sa loob ng Tindahan ng Bayan ni Carl. Tara, hanapin natin si Carl. Let's go. Carl! Ayun!
Good morning, sir. Welcome to Tindahan ng Bayan. So St.
Lagi maasahan.
Marie.
Mga kababayan, nandito tayo ngayon sa isang Filipino variety store na kung saan meron ng mabibilan ng hopya.
Hopia, chicharon.
<laughs> Unang tanong. Ang unang tanong natin kay Boss Carl, ano meron, anong wala?
So marami tayong frozen products from Philippines. And then dry goods, mostly Philippines too. Ano meron tayong mga Filipiniana,
Mga damit.
damit, and then, yeah, lahat ng kailangan nyo. Sabon, shampoo.
<laughs> Balita ako, ikaw ay isang entrepreneur and at the same time investor, no, ng mga properties.
Marami tayo niyan.
Why Sault Ste. Marie at hindi Windsor, hindi London, hindi Niagara? Lumayo ka na 8 oras.
I know. <laughs>
Ano meron, ano wala doon?
Well, napasyal ako dito one time and then nagustuhan ko yung lugar. Although malayo nga. Pero tahimik, less traffic. Kumbaga malayo sa kumpara sa ibang city.
Pero number one for sure na inalam mo yung numero ng mga kababayan natin na nandito. Tama po ba ako? Mali?
Yeah, number one yun. Kailangan tingnan mo yung population para sa business.
Alright. At nakita mo, when you started here, when was that?
Diba? That was 2022.
2022, 3 taon na o magtatatlong taon, 2025 ngayon.
Yeah.
Carl, nakita naman natin, hindi pa rin siya stressful. <laughs> How do you manage your stress sa pagtatayo ng negosyo? For sure, marami kaakibat na challenges, right?
Well, it's very challenging pero alam mo naman sa business, ay ang potential is unlimited. So, dati na ako nagtrabaho sa ano ba na? Sa mga company pero hanggang doon lang tayo eh.
Pagiging empleyado.
Pag-empleyado. So, naisip ko mag-business kasi andun yung potential.
Pag sinabi nating potential, mga kababayan, sa isang entrepreneur o businessman, ano ang ibig sabihin ng potential?
Potential means to make more money and then vacation, travel, and family time.
Make more money! So, ibig sabihin ng potential is the leverage of your time and making more money. Rather than maging empleyado, fixed na yon, paycheck to paycheck kuminsan.
Yeah. Yes.
Anyway,
And talagang siguro nasa dugo na namin yung pagnenegosyo kaya siguro gano'n.
mga kababayan, palagay ko isa sa mga pwede nating itanong sa isang negosyante kagaya ni Carl, 3 taon dito sa Sault Ste. Marie at ang kanyang mga paninda ay talagang pang-Pilipino, ay bukod sa target market at target numbers of Filipino-Canadian here in Sault Ste. Marie, let's talk about the risk. Ano ang risk na hinarap mo rito?
Well, siyempre pagdating sa rental business, so hindi siya consistent. 'Di ba? So minsan wala kang tenants, 'di ba? And then maintenance wise, maraming problema yung mga ibang properties. Like roofing, ayun, mga big ano yun, big risk yun sa isang property.
So yun yung, at inihanda mo ang sarili mo ron for sure.
Roof. Yeah. Again, sa business, you have to take all the risk. You have to be a risk taker.
And the risk of all risk is not taking the risk at all. <laughs> Carl, bakit hindi mo kami itour sa iyong munting tindahan dito sa Sault Ste.
Yeah.
Marie, mga kababayan?
Again. So, yeah, dito tayo. So, maliit lang 'to, pero medyo marami na ring produkto.
Aha, nako, nandyan ang mga...
Marami pa rin kulang. Again, paunti-unti, nagsimula ako sa maliit lang na isang shelf.
Ayan, ang mga sardinas ng pagbabago. <laughs> Ay, ayan, nakita. May bagoong alamang. May Bulacan.
Meron, meron. Barrio Fiesta.
Barrio Fiesta, may Ligo, at may mga pampabeauty, no?
Ayan.
Nakita ko may mga Eskinol pa yata doon. Ay, nahanap ko, Carl, meron ka ba ritong perlang sabon?
<laughs> Wala pa, yun pa, wala pa.
Anyway,
So, nagdadagdag ako, kung ano yung hinahanap nila, dinadagdag ko. Kasi nagsimula ako dito, isang table lang eh. Shelf?
isang table lang. Wow!
Yeah, as in, Facebook ano lang, marketing. And then ngayon, medyo marami na.
So, nananawagan kami sa mga suppliers ng maraming mga paninda dyan.
So,
Bakit hindi nyo hanapin ang tindahan ng bayan sa Sault Ste. Marie? Hanapin si Carl. At maaaring bagsakan ninyo ng inyong mga produkto, consignment. Pwedeng ganon, di ba?
yeah, sana nga may consignment.
At sana nga may consignment. Ano ba yung consignment ulit?
Yan.
Kung ano lang yung mabenta.
Consignment, ibig sabihin na parang ibibigay sa'yo yung produkto na kailangan mo, and then babayaran mo siya like later, not right away.
Later. Not right away. May nakita ako. Mga frozen. Merong saba, may langka, may malunggay, may iba na mga frozen products. Ano-ano ba itong mga to?
Ano, I know, wala pa tayong yung display na freezer. So ito muna sa ngayon.
Look at that, guys. Ang Bulacan. Nako. Tosino ng pagbabago. May gulay. Ayan. So may mga frozen, mga mabilisang, at may mga dinuguan pa yata.
I know. Yeah, dugo.
Dinuguan at mga isda.
<laughs>
So parang mini grocery.
Yeah.
Itong tindahan ng bayan sa Sault Ste. Marie na laging maaasahan. Carl, mabuhay ka ng matagal at ng masaya. Pero habang minamanage mo ang mga negosyo mo rito sa Sault Ste. Marie, maaari mo bang sabihin mo pa sa amin kung ano pa mga negosyo mo bukod rito?
Licensed electrician ako dito sa Ontario. So, yun, nasa construction business ako. And then, renovate, yeah.
So, marunong ka mag-renovate?
Ano din ako, general renovation contractor din ako.
Wow! Eto na! Sira ba ang inyong mga kuryente kaysa may kung ano-anong mga plumbing?
<laughs>
Meron ka ring
Yeah, meron. Lahat, lahat, general.
mga kababayan na nasa Toronto, Guelph, Niagara Falls, London, kung gusto nyo mag-invest, tignan nyo, silipin nyo ang Sault Ste. Marie dahil ang mga bahay dito, mga luma na napipwedeng i-renovate.
Yeah. And then mura pa. Sa ngayon, mura pa.
Sa ngayon, isa lang pupuntahan ninyo. Tindahan ng bayan dahil hindi lang tinda ng bayan ang natupag niya, kundi pagsiservisyo sa inyo na swak na swak sa budget. Tama ba?
Napag-uusapan. <laughs>
Napag-uusapan niya na po. <laughs> So, saan pa ho kayo magtitiwala? Siyempre sa ating mga kalahi. No?
Yeah.
So, mga kababayan natin, bakit, matanong ko lang, bakit may watawat tayo doon?
Well, again, proud tayo bilang <clears throat> isang Pilipino. So proud tayo na lagi nating binabandera ang ating watawat ng Pilipinas.
Ayan, sige. Hindi US of A, ha? <laughs>
<laughs> Or Canadian flag, Filipino flag, Philippine flag.
Sa nakita mo, doon pa lang ho sa imahe na binibigay ng ating kababayan na si Carl dito sa Sault Ste. Marie, proud Pinoy, mga kababayan ko, dapat nang malaman nyo, ano susunod ron?
Proud Pinoy. Na si Carlito ay isang Pilipino.
<laughs> Kung may itim man o may puti, meron namang, ayun, <laughs> isipin na, kaya mo abutin ang iyong, very good.
Kayo manggi. Kaya mo. Minimiti. Tama ba yan? Okay.
Yeah, rest in peace, Francis Magalona. Maraming salamat. Again, pag natin kalilimutan, hindi siya tumatakbo, siya ay nagnenegosyo.
Carlito. <laughs>
Carlito, ang tindahan ng bayan dito sa Sault Ste. Marie.
Salamat, Ron, sa pagbisita.
At maraming salamat din sa iyo at mabuhay ka na matagal at nang masaya. Ang aming panalangin ay lalo pang palakihin ang iyong negosyo dito sa Sault Ste. Marie. Sa mga,
Yeah, para sa ating mga kababayan, kaya naging ganito yung store natin para sa ating mga kababayang Pilipino dito sa Sault Ste. Marie.
ayan, walang hatakang pababa, hilaan tayo pataas. Utak talangka, ating tigilan, ating Ihinto dahil the only way to go to the next level is magtulungan. It's not about me.
It's not all about you.
It's all about we.
All about we.
To the next level.
To the next level.
Peace out.
Thank you.